So ayun guys, hindi pa kami nakahanap ng sea shell na bonggang-bongga. Parang wala ngayon. Ayan. Or hindi lang talaga namin alam kung saan yung part na may mga seashell. Pero maghahanap tayo guys. So, abangan niyo po si Aling Photothay sa kanyang journey dito sa pagkuha uh, ng mga seashell. Ayan, mga langga. Ang sarap pakinggan ng tunog ng dagat, no? Tsaka wave ng hangin niya dito. As in, bonggang-bongga. Tapos, ang sarap ng feelings na malawak yung nakikita mo. Ayan, mabato. Tapos may mga tubig na ganito. Tapos may makikita kang mga isdang lumalangoy ever. Ayun. So, ayan guys, ang daming isda doon, no? Lumalangoy sila. Ayan guys, ang ganda. I love it. So, ayan guys, ito, lato yan guys. Ayan guys, lato siya. O, di ba? Hugasan mo. O. Kaso lang, ano yan, medyo maalat. Hindi yan kasi yung as in na kinakain. Pero kinakain din siya. Maalat nga lang. So, ayan guys. Reviewing na naman ulit ng Kagugtuan. Ayan. So, yan ang Kagugtuan guys. At saka ito yung pinakamalawak na part ng dagat dito sa East, sa San Policarpo, Eastern Samar. Ayan, so ang ganda. Ayun. So, ang nakikita ninyong island na yon is yan ang tinatawag na Apiton Island, no? Hindi yung Binugawan. Apiton Island. Ayun po yung Apiton Island, oo. Isusum natin, guys. Pero medyo malabo na siya pag isom. Pero ayan, nakikita ninyo, ang bongga-bongga pa rin ang Apiton, no? Ganyan niya lang siya ka, ano, ka laki. Ganyan rin din siya kaliit. <laughs> Way back noong nineteen eighties. Oo. Mga eighty-five ganyan. Kasi, ayun na yung isinasama ako ng nanay at tatay ko, ng lolo't lolo ko, lola't lolo ko, dito sa dagat. Which is, pag pumupunta kami dito sa dagat, talagang as in bonggang-bongga. Ah, hindi ka na lalayo, doon ka pa lang sa part na yun kung saan tayo pumasok kanina. May mga isda na siya na makukuha. Hindi mo kailangan ng net, hindi mo kailangan ng kung ano. Kamay mo lang, ah, hahawakan mo lang sa kamay, mahuhuli mo na siya. Not like now, my God, wala na siya. As in, napaka, ano na, napaka, ano na ng mga isda. As in, hindi na sila nagpapahuli ng katulad ng dati. At wala ka nang makikitang isda sa mga part na ganito. Di katulad ng panahon noon, no? Nung mga bata pa kami, nasa elementary pa lang, mga early eighties, ayan, mga late eighties, may mga isda pa rin na makikita sa ganitong part, which is na mahuhuli mo siya ng madalian. Mm. Ngayon wala na.
So ngayon, pag dito sa mga part na to, may mga seashell na rin yan. May mga seashell ka na makikita, tapos malalaki yung tarukog. So imagine guys, ito yung tarukog. Ayan, yan ang tarukog. Yung anak ko na, kumuha yung anak ko ng sihi, pero hindi ito yung sihi na as in kinuha, kinukuha guys o kinakain.
Natin yan dati.
Ito mapait to eh.
Anong kulay? Anong kulay yun?
So dati-rati, pag dito part na to, natatandaan ko pa to eh. Kasi dito ako madalas, dito tapos sa part na to, madalas talaga ako manguha ng seashell. Which is kapag once uh, bumungad na ako sa ganitong part, may mga tuwad na yan, may mga seashell na siya na makikita, iba't ibang klase. Oo. Noon pa nga yung isa, uh, nire-reject siya. Mm-mm, hindi siya kinakain dati. Ay, ano yan? May patay na namang isda guys. So ayan, dahil sa init yan eh. Tingnan nyo oh. May patay na namang isda. Ilan na yung isdang patay na nakita natin diba kanina? Madami na. Ayan, maliliit pa man din.
Ayun pa, oh.
At saka ito pa oh. Tingnan nyo guys, talagang as in patay guys. Pakita mo anak. Ayan, tuwad siya.
Bagay natin.
So dati-rati dito, as in talagang bonggang-bongga kasi ang dami ng sea, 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 seashell.
Malalagay din to?
Alin ano yan?
Tuwad? Mama, dami ako nakikita dito.
Na ano? Oo, sige. May laman?
Opo.
Baka walang laman yung ilagay mo ha. Yung crabs din dati, na katulad niyan, ay madami. Tumatakbo yan dito. Takbo sila lahat, madami. Uh, as in, di mo yan papansinin. Pero ngayon, hindi isa, wala. Pero pinapansin na yan guys. Kung kailan pinapansin ng tao sa kanila, wala. Kasi ano, di ba? Hindi naman magiging rason yung population dito sa Eastern Samar o sa San Policarpo. Ang population sa San Policarpo is maliit pa. Uh, kung yun ang magiging reason kung bakit wala na yung mga fish dito, wala na yung mga seashell, parang ang babaw ng rason. Alam niyo kung bakit nagkaroon ng ganyan na sistema at nawala yung mga isda na yan? Dahil dati-rati yan, sinira yan. Oo, kailan lang yan naibalik. Nasira talaga yan dahil sa mga cultivation nakakaiba. Kinultivate yan, I don't know kung anong klaseng reason kasi I think uh, early nineties nang kinultivate yan. May maraming mga bulldozer dyan, maraming nag, uh, naghuhukay, which is naging ano nga yan eh, uh, parang naging patag siya dati. So, yung mga puno na yan is kailan lang yan bumalik.
Uh, nabuhay uli sila. So medyo gumaganda-ganda uli ang population ng uh, um, isda dito sa atin sa San Policarpo, Eastern Samar, dahil unti-unti na rin bumabalik ang ating bakawan, ang pinamamahayan kapag malaki ang tubig ng mga isda, kung saan sila doon nagkukuha ng kanilang makakain at napapangitlugan. So ayan. Pero kung hindi siya sinira dati yan, as in alam ko na hanggang ngayon ganun pa rin yung sistema ng isda. Oo, pwede siya. Ito, ito, ito na.
Paano kunin yan?
Pwede siyang kunin. Ito, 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 ito.
Paano kunin yan?
Baka may laman.
Crab.
Patay na yan. Hindi yan pwede. Ayan, patay yung crab. Oh. Sayang, no? Namatay yung crab.
Maumang.
Umang siya. Ayan, guys. Umang yung hindi kinakain.
Manaiwan ko yung ano.
Tapos dito dati, ang mga fish cage na to, yung mga nakikita ninyong fish cage na yan, as in talaga bumubuga ang mga huli nila dyan. Maglalaki ang pumapasok na isda, magagandang klase. Ngayon, pati maliliit pumapasok na rin. Mm-hmm. Nahuhuli yung maliliit. Pero sana, no, uh, yung mga mangingisda, maging, maging mapanuri din sila sa paghuhuli ng isda. Yung, wag naman sana hulihin yung pati maliliit na pwede pa mag-reproduce. Ayan. Sana no magkaroon tayo ng sistema na ganon, na hindi huhulihin yung maliliit, pero mura yung bilihin. Kasi, uh, actually naman, guys, uh, nasa sistema naman yan ng mga mangingisda. Kung mayroon silang cooperation na maganda, tapos magkaroon sila ng cooperative na magiging maayos para sa kanila, para matulungan sila na magkaroon sila ng magandang huli. Mm-mm. Sana yun ang pokusan din ng mamamayan. Katulad yan ng ano ng bigas eh. Nagmamahal ang bigas dahil maraming mga land ang vacant o hindi siya nagkakaroon ng uh, production. Ang dami. Naglalakbay nga kami mula Manila hanggang dito. Uh, yung mga nadadaanan naming part like Bicol, part ng Northern Samar, may mga vacant lands siya na pwede naman sa plantation ng rice. Ayan. Dito sa atin, hindi maghihirap dito sa San Policarpo, Eastern Samar ang tao kung magsusumikap lang sila. Dahil mayroon mga opportunity na magaganda eh. Itong dagatan na to, kapag once na nagkaroon ng maayos na pamamaraan ng paghuli ng isda at magkaroon ng magandang uh, sistema ang ating market, no, pagdating sa fish, sa mga production ng dagat, Yung mga nahuhuli sa dagat, as in bongga-bongga, magkakaroon ng maganda at maayos. Tapos, ayan, mas magiging mura ang bilihin pagdating sa isda at sa mga seafoods. Pero kapag once na inabuso, ah, nagkaroon ng walang kontrol na pamamaraan ng panghuhuli ng isda, walang kontrol din na panghuhuli ng mga seafoods. Ayan, so balang araw, o darating ang panahon at araw na magsisisi ang bawat tao, ang bawat isa sa atin ay malulugmok sa kawalan. Dahil pag nagtampo ang kalikasan, siya ang matinding kalaban.